Magandang araw sa inyong lahat. Uumpisahan ko ang vlog ko sa napakasarap na ulam namin. <laughs> At sobra kong in-enjoy kumain na umagahan. <laughs> So ayan nga, kasabay ko si Maro na kumain. Alam nyo naman, hindi kumakain si Maro ng ganyan. Sa itlog lang, masaya na siya. Pagkatapos ko ang kumain ng napakadami, abay kailangan kong magtagtag <laughs> para mabilis matunaw yung mga kinain ko. <laughs> Napakadami ko kasing nakain. Pagkatapos ko ang maglinis ng bahay, naglaba na ako. Para pag uwi ko ng Santa Rosa, konti na lang yung lalabhan ko, o, di ba? So ayan nga yung aking kapatid, pasok sa top 10. <laughs> Inta, agdigusan ti dangla. <laughs> Di bali kapatid, 2 years lang naman, o di laban ulit, o di ba? <laughs> Money is powerful talaga. <laughs> No talk na lang. Basta ituloy-tuloy mo lang ang pagtulong sa kapwa at maging mabuti sa kapwa. O, mana. <laughs> So, nandito nga ako sa harapan ng bahay namin at naisipan ko i-video yung napakadaming saging. Ah, di ba, napaka-presko dito sa lugar namin? Napakaaliwalas. So, ayan na nga yung nanay ko, bumibili ng ulam. At tinatanong nga niya sa akin kung ano daw yung gusto ko. Abay, lahat naman gusto ko. <laughs> Basta luto niya, kasi nga na-miss ko yung luto ng isang magulang, ng isang nanay, o di ba? Kahit ba ginisang na bagoong lang yan, okay na okay, basta luto mo. Kahit sino naman, kung madalang kang umuwi ng inyong bahay, mamimiss mo yung luto ng iyong magulang. O, di ba? Tama ba ako? <laughs> At bigla ko nga naalala si Rowan na puntahan. At mabuti na lang, sumasama na sa akin. Kilala na niya ako. <laughs> Yung isa naman, busy-busy kasi cellphone. At ayan, pauwi na ako niyan. At pagdating ko nga sa loob ng bahay namin, tinignan ko kung anong ulam namin. At pampano daw yung isda na yan, prinito nila. Masarap yan sa sawsawan na kamatis na may sibuyas at bagoong. <laughs> So ayan na nga, kumain na kami. At walang magagawa si Maron kundi kainin. <laughs> Napipilitan ata. <laughs> Anak, matuto kang kumain ng mga ganyang ulam. Nung bandang hapon nga, lumabas kami nila Maron para pumunta sa tindahan. At bibili daw kami ng ice cream. Diyan nga kami dumaan kasi nga shortcut papuntang tindahan. Kasi kung iikot pa kami sa kabila, napakalayo at napakainit. <laughs> Mabuti na lang wala yung aso dyan, bagong panganak pa man din. At baka kami kagatin. So andito na nga kami sa tindahan para bumili ng ice cream. At syempre, makikimarites na rin ako. <laughs> At naisipan ko ngang dumaan sa bahay para ibigay yung bayad ng kakanin. Babaunin daw namin bukas papuntang sementeryo. Actually, bukas na rin kami uuwi papuntang Santa Rosa. So ayan na nga, naglalakad na ako pauwi ng bahay.
Hello! Ito yung mga aso dito, oh. Kahit hindi nila ako nakikita ng matagal, kilala nila ako. <laughs> Nakakaloka yung mga aso. <laughs> Ang tagal-tagal kong umuwi. Pero ano, kilala pa rin nila ako. <laughs> Ba't gano'n yung mga Diyos honest? <laughs> Charot, hindi. Oh, ang ingay ng ano. Anong tawag dito? Ng jetmatic. Kakaloka. Majingay. Kakaloka. Oh, sige, walk, walk. Walk, walk. <laughs> Walk, walk. <laughs> Ang ganda ng mga tanim na nanay, oh. Yung mga tanim niya. Eh, ang bongga ng rubber. Pasok na tayo sa loob. Ito pala medyo okay namin. Hmm? <laughs> Naku, eh, mukhang madilim yata. Tignan natin si Maro kung anong ginagawa. Naku, ang dilim. Anong ginagawa? Hmm? Mm. Mm.
Sino yan?
Ha?
Sino yan?
Ala, nag-video lang ako. Mm. <laughs> Nakahiga. <laughs> Nakakalokang bata. Ay, nako. O, sige, mukhang gutom na yung anak ko. <laughs>
Aba, himala, naiuwi yata nila dito si Rich Roa na hindi kasama yung kanyang nanay. <laughs> Hindi yata siya umiiyak. Nasa mood.
Oh, hala, hala. Anak kong, oo. Hello, hindi umiiyak. <laughs> Ang cute naman na bata, oh. Opo, cute naman ng anak ko. Oh, di ba? Anak kong. Ah. Ah. <laughs> Ang kawag ng paa. Ang kawag ng paa. <laughs> Ang cute naman. <laughs> Ang cute-cute ng bata, oh. Hello guys, kain tayo. <laughs> Ang ulam namin ay buro. Mm. Masarap ang buro ng Lupao. Ang bango. Ba't kulay puti? <laughs> Tignan niyo guys. Kulay puti. Oh, wala. Kulay puti yung buro. Tapos, ano to?
Talong.
Pritong talong. Ay, ang bongga. Oo, di ba kasama sa vlog? Kain vlog. Nakakamiss to. Mm. Tapos lang ko isa. Maaga kami kumakain. Alas 4, gutom na si Maro.
Ano yung daddy ko? Tataka sila kung bakit napakaaga namin kumain. <laughs> Actually, sa Santa Rosa, di ba, maaga kami kumakain. Ay, naku. Kumusta kayo dyan? Kumusta yung mga kandidato nyo? Mga nanalo ba? Dito sa amin, lost. Lot, lot. Paano eh? Uso ang, alam nyo na yon, bigayan. Ba't ba nauso yung gano'n, ano? Hindi kagaya dati nung lumalaban ako noon. Na wala namang ganyan-ganyan. <laughs> Ang sarap. Kain tayo ba? Love you.